Boss, good afternoon. Oo.
Sir, good afternoon, sir.
Kupal Party List, huwag mo kakalimutan sa darating na eleksyon sa twenty twenty-nine.
Sir, ang layo ko. Ang aga niyo naman mga kampanya.
Oo, kasi ganun talaga eh. Dapat mahaba pala ng preparation. Maka... Ay, bigyan nyo ito ng ano, akin na.
Uy, gogo, active.
Flyers.
Uy, gogo.
Ito.
Binato sa mukha.
Ito ano ba? Oh, ayan. Ano, damit namin, mga merch namin. Para Kupal Party List, oh, sa darating na eleksyon sa twenty twenty-nine, huwag natin kakalimutan na mapaganda natin ang buhay ng pamilya ko.
Kupal Party List, sir. <laughs>
Asa, asa, asa mo boto mo sa akin.
Sir, wait lang, para may mali.
<laughs>
Ah, buhay na ano?
Buhay ng pamilya ko.
Bakit ano ba kasabi niya? Patingin niya ako ng banner ayun. May banner kayo na na.
Pakita mo yung banner, ayan oh. Kupal Party List nineteen, iboto mo, <laughs> iboto mo, Kupal.
Kupal Party List si Bot. Ano yung sa inyo?
Ayan.
<laughs> Grabe naman, sir.
Eh, boss, ipapaliwanag ko muna kasi hindi lang basta kupal na word, eh, masama na napakinggan.
Sige na, sige. Ha, okay.
May meaning yan.
May meaning, may meaning.
Oh, yung K, kabig lang ng kabig.
Kabig na ng kabig. Sino yung kakabig na tayo, mga Pilipino?
Mga Pilipinong pamilya ko.
<laughs> Wait lang, sir, ha?
Ha?
Wait lang, kami na nakabig yung family mo.
Family ko.
Oh, tapos yung you, unahin mo kami.
Yung U, uunahin ko ang family.
Family, boss, eh, boss.
Bo- boss.
Family mo pa rin.
Kasi, ito, sige, babalik na rin natin sa sitwasyon. Nag- may trabaho ka ba?
Meron po.
Nagtatrabaho ka para saan?
Para sa pamilya ko, syempre.
Mismo. Ginagawa ko to para sa pamilya ko, sa ikakaganda ng buhay ng family ko. At sige, balik tayo sa P.
Pucha.
Papaldo ako. Sure yan.
Sure talaga yan. Kung, kung ikaw mananalo, papaldo ka talaga dyan. Ang daming ganyan eh. Pumapaldo bigla eh.
<laughs> uh, A, akin yan.
Eh, ang ina, parang text, sir ah.
Akin yan. Ha?
Parang text ah.
Oh, sa akin lahat yan. Basta nakaupo na ako sa pwesto.
Yung ano, yung pondo.
<laughs> Oh, akin yan.
<laughs> Grabe na, parang direct.
Pero tayo, bibigyan ko naman kayo.
Ah, meron naman mga ano, bigay-bigay.
Oh, may bibigay sa inyo. Maraming, marami kami pwede ibigay sa inyo.
Oh.
Kunyari, ganito. Um, kunyari, binoto mo ako, tapos may nagkasakit sa pamilya mo.
Ah.
Bibigyan namin kayong gamot. Pero yung mga, libre gamot, pero yung mga gamot natin na ibibigay, ano, mga hindi kilalang brand.
Ay, libre naman gamot. Putang ina.
Mga brand X lang. Paano kaya yan? Okay lang ba?
Wait lang, sir, hindi ako pamilyar sa mga ganyang brand, sir. Baka naman, tangina, kahit ilang inumin mo gamot, hindi gagaling yung ano ko dyan eh.
Okay.
Yung may sakit na sa ano ko eh.
Oh, oh basta at least may libreng gamot. Okay, ang L, libreng patuka ng manok.
Sa bagay, ano yung L? Sir, wait lang, patuka ng manok.
Oo, libre, libre yun.
Tangina, sa lahat ng mga ano mo, ito lang yung mapapakinabangan, libreng patuka ng manok eh. Depende pa kung may manok ka. Pag wala ka manok, walang kwenta yan.
<laughs> Wala, talo ka. Hindi ka kasama dyan, hindi ka kasama sa libre.
Puta.
Mamigay muna kayo ng flyers, guys.
Ayun na.
Oo, para manalo tayo. Ah, sige, pasok ako. Okay lang ba?
Sir, wait lang, sir. Uh, wait.
Pag-usapan natin to.
Ano mo pag-uusapan? Hindi. Ano ko lang to eh. Babalik ko na lang siguro muna kasi nga ano eh. Maaga pa masyado. Balik na lang kayo, sir, pagka magkakabotohan na.
Hindi, halika rito. Hindi, ay, wait lang, ops.
Uy.
Akin na yung banner.
Lagyan natin para...
Boss, wag boss. Palis ako, boss eh.
O kaya nga, okay lang yan. Maganda yan para may design. Ayan o, huwag niyo kakalimutan.
Para saan to, boss?
Ano yan? Kupal Party List para ma- ma- maboto tayo sa twenty twenty-nine.
Gagi nilagyan ng banner.
Ano to? Ano? Kapilitan na?
<laughs> Okay lang ba?
Aray.
twenty twenty-nine na. Pre! Pre, hanggang twenty twenty-nine yan. twenty twenty-nine pa botohan eh.
Hindi, hindi tayo pwede tanggalin?
Hindi pwede alisin yan. Nakakabit na eh. Sige na. Salamat ah.
Gagi, boss. Alis ako, boss.
Hindi. Sige na pre.
Tangina, swerte.
Ha? Number nineteen sa balota.
Sino ka ba?
Hindi. Mag-uusap lang kami. Ano? Boboto sa akin. Tara, pasok ako.
Sir, wait lang, sir. Tangina yan, wait lang.
Um, magandang tanghali sa'yo.
Ah, magandang tanghali, sir.
Oo, um, iboto mo kaya nineteen sa balota.
Ah, aga. twenty twenty-five pa lang, twenty twenty-nine pa yung ano, botohan.
Dap Oo nga eh, nandun na tayo.
Grabe naman kayo, sir.
twenty. Kaya nga, dapat mahaba yung preparasyon mo eh.
<laughs> Grabe yung gastos ngayon.
Diba? At least maalala ko ng mga tao pag tumakbo ko.
Ah, sa bagay, oo nga. Pero grabe.
Oo, tsaka ganito, boss. Di ba, sinabi ko na kasi may libreng gamot.
Oh. Libreng gamot. Okay. Pw- pwede pa yun. Pero Brand X eh.
Libreng gamot na <laughs> hindi kilala yung brand.
Hindi kilala yung brand. Tas libreng putoka naman, no? Wala pa bang, libreng bigas siguro, pwede.
Meron kami, oo, meron kami libreng bigas.
May, oh, yun, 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 pwede, pwede pa.
Kasi yung bigas namin may mga bato-bato, tsaka parang durug-durug na siya.
Tangina, para mga reject na yun eh. Pa-reject na yun, sir eh.
Pa-reject na siya, pero at least kahit pa paano makakakain naman ng bawat Pilipino.